Noong November 6, 2021, bandang alas 9 ng gabi, tumawag ang isang lalaki sa mga emergency services upang iulat na may narinig siyang malalakas na sigaw at ilang putok ng baril mula sa bahay ng kanilang kapitbahay. Agad na dumating ang mga pulis at pumasok sa bahay. Doon nila natagpuan ang isang lalaki at isang babae na patay sa sahig. Matapos suriin ang pinangyarihan ng trahedya, nagsimula ang investigasyon. Ang mga napatay na mag-asawa ay sina Ronell at Kiana Burns. Ngunit sino nga ba ang may gustong pumatay sa mag-asawang ito at bakit? Ang pamilya ay nakatira sa isang malaking bahay na matatagpuan sa pinaka-etniko at iba't ibang komunidad ng Gwinnett County. Ang bahay ay hindi mukhang ninakawan dahil nandoon pa ang lahat ng kanilang mga gamit. Ngunit mabilis na lumitaw ang isang pahiwatig patungkol sa krimen. Si Kiana ay ipinanganak noong September 15, 1977 sa St. Louis, Missouri. Nagtapos siya mula sa Riverview Garden High School at pagkatapos ay nag-aral sa St. Louis Community College sa Florissant Valley, kung saan nag-major siya sa cosmetology. Agad siyang nagsimula ng sariling karera at nagbukas ng kanyang sariling beauty salon na naging tanyag. Napakamasigasig ni Kiana at laging naghahangad ng marangyang buhay. Inilalaan niya ang maraming oras sa negosyo at nagbunga ito ng maganda. Sa loob ng 20 years, naging isa sa pinakamalaking beauty salon sa buong St. Louis area ang negosyo ni Kiana. Ngunit hindi naging perpekto ang personal na buhay ni Kiana. Bilang isang matatag, mayaman, at ambisyosang babae, nahirapan siyang makahanap ng taong tunay na karapat-dapat na makasama sa buhay. Sa edad na 44, mayroon siyang tatlong anak mula sa mga naunang relasyon na labis niyang minahal. Ayon sa kanyang pamilya, isa siyang mapagmalasakit at mapagmahal na ina, tapat na kaibigan at matagumpay na negosyante. Tila kumpleto na ang kanyang buhay nang dumating si Ronell Burns, ang lalaking naging kanyang kabiyak. Si Ronell Burns ay ipinanganak noong Mayo 14, 1975 sa St. Louis, Missouri. Nagtapos siya mula sa High School of Fashion noong 1994 at naging bahagi ng basketball team na nanalo ng state championship. Siya ay masigasig, ambisyoso, at may pagkahilig sa kompetisyon, palaging naghahangad ng tagumpay. Nang makilala ni Ronell si Kiana, mayroon na siyang dalawang anak mula sa nakaraang relasyon. Kaya't ang kapalaran ay nagdala sa dalawang matagumpay at ambisyosong tao na magkasama at nagbuo sila ng isang malakas at masayang pamilya.
Noong September 13, 2012, ikinasal sina Kiana at Ronell Burns sa isang engrandeng seremonya na dinaluhan ng kanilang pamilya at mga kaibigan. Ngunit matapos ang kasal, unti-unting lumitaw ang mga aspeto ng pagkatao ni Ronell na hindi pa alam ni Kiana. Natuklasan niyang sa murang edad pa lamang ay inialay na ni Ronell ang kanyang buhay kay Jesus Christ at piniling magsimula ng ministeryo. Nagsimula siyang maglingkod sa sinumang kanyang makasalubong, maging sa mga estrangherong nadaanan lamang sa kalsada. Nagtayo siya ng sariling website kung saan siya nangangaral at nagtuturo tungkol sa pananampalataya. Ayon kay Ronell, noong kabataan niya ay kinausap siya ng Diyos at tinawag upang tumulong sa kapwa, isang misyon na may mensaheng siya lamang minsan ang maaaring maging daan para sa bagong pag-asa ng iba. Lumawak ang kanyang ministeryo at nakilala siya sa online community dahil sa kanyang mga video message. Bukod sa pagiging church coach, si Ronell ay isa ring financial counselor at insurance agent. Itinatag niya ang kumpanya niyang Traditional Financial Solutions na may layuning tulungan ang mga tao sa buong mundo na makamit ang financial freedom. Matagumpay si Ronell sa kanyang negosyo at sa mga adhikaing tumulong sa kapwa. At dahil dito ay nagkaroon siya ng malawak na tagasunod sa kanyang mga pananalita at online content. Buong suporta si Kiana sa kanyang asawa at magkasama nilang naabot ang kasikatan sa digital platforms. Si Ronell ay kinikilalang leader at coach sa programang Six Figure Ambition, isang online platform para sa mga negosyante. At mayroon siyang mahigit 7,000 followers sa Instagram at 2,000 subscribers sa YouTube, kung saan siya ay regular na nagbabahagi ng educational videos. Pinagsama nina Ronell at Kiana ang kanilang pamilya at talinong pangnegosyo upang buuin ang isang pangarap na nagbigay inspirasyon sa libu-libong tao. Si Kiana ay naging kilala bilang speaker sa iba't ibang business events, kung saan siya ay nagbibigay ng inspirasyon at praktikal na kaalaman sa pagtatagumpay. Aktibo rin siya sa social media, kung saan siya ay nagbabahagi ng mga saloobin tungkol sa buhay pamilya at mga inspirational quotes. Sa isa sa kanilang pinaka-viral na video message, makikitang ang mag-asawang Burns ay nakasuot ng mga mamahaling branded items habang humaharap sa kanilang audience, isang simbolo ng kanilang tagumpay at pinagsasaluhang pangarap. Pinag-usapan nina Ronell at Kiana ang tungkol sa pagnenegosyo at kung paano ito positibong nakaapekto sa kanilang buhay, gayon din sa buhay ng libu-libong taga-subaybay. Buo ang kanilang paninindigan sa kanilang misyon, ang turuan ang kanilang audience kung paano maging matagumpay na negosyante at magtayo ng sariling negosyo. Ayon sa kanila, tapos na ang panahon ng pagtatrabaho para sa pangarap ng iba.
Ngayon ay panahon na upang itayo ang sariling tagumpay. Itinuturo nila sa mga kabataang negosyante ang kahalagahan ng pag-iipon at matalinong pamumuhunan, sa halip na gastusin agad ang lahat ng kinikita. Tinapos nila ang kanilang talumpati sa mensaheng ang pamilya Burns ay naniniwala sa lahat ng naniniwala sa kanila at sa paniniwalang hindi mo kailangang maging magaling upang magsimula. Kailangan mo lang magsimula upang maging magaling. Hindi nila ikinubli ang kanilang marangyang pamumuhay. Sa halip, buong kumpiyansa nila itong ipinakita bilang patunay ng kanilang tagumpay at bilang inspirasyon upang makaakit ng mas maraming estudyante at subscriber. Sa kabila ng magkasamang misyon at imahe ng tagumpay, si Kiana lamang sa pamilya Burns ang tunay na tumahak sa landas na madalas ilarawan ni Ronel. Siya ang nagsumikap at nagpagod upang itayo at pamahalaan ang isang buong network ng mga salon. Habang ginagampanan nila ang papel bilang mga coach, si Kiana ay nagmamay-ari ng ilang salon at naging matagumpay din bilang isang insurance agent. Sa katunayan, karamihan sa kapital ng kanilang pamilya ay nagmula sa kanyang negosyo. Samantala, si Ronel ay abala sa pagtamo ng imahe ng tagumpay, suot ang mga mamahaling damit, kumakain sa mga kilalang restaurant, at araw-araw ay nagpo-post ng larawan na nagpapakita ng marangyang pamumuhay. Ngunit sa likod ng magagandang larawang ito, hindi lahat ay ganoon kasimple. Habang maraming tao ang patuloy na humahanga sa mga talumpati ng mag-asawa, mga kwentong puno ng pangakong kayang yumaman nang hindi nahihirapan, nananatiling si Ronel ang mukha ng kanilang negosyo at si Kiana ang pundasyon nito. Dahil sa matinding pagnanais ng maraming tao na makaahon sa hirap, mabilis na lumaki ang atensyon kay Ronel. Kaya naman itinatag niya ang kumpanyang Six Figure Ambitions, isang platform na naglalayong turuan ang iba kung paano kumita ng malaki at magtayo ng sariling legacy. Isang salitang madalas niyang banggitin sa bawat panayam. Sa paglipas ng panahon, nabuo ng pamilya Burns ang imahe ng isang maayos, matagumpay, at inspirational na samahan. Ngunit nagsimulang magbago ang lahat nang iminungkahi ni Ronel na lumipat si Kiana mula sa kanyang minamahal na St. Louis patungong Atlanta. Sa panahong iyon, mayroon na silang tatlong anak, sina Ria, Makay, at Ray Haley. Pareho silang kilala, hindi lamang sa kanilang mga negosyo, kundi bilang mga dedikadong magulang sa kanilang mga anak.
Si Ronel at Kiana Burns ay kinikilalang mga inspirasyonal na personalidad na hinahangaan ng marami. Ang kanilang paglipat sa Atlanta ay isang desisyong hindi ganap na kusang loob, kundi bahagi ng plano nilang palawakin ang negosyo. Nais ni Ronel na dalhin ang beauty salon business sa mas mataas na antas, at para sa kanya, hindi na sapat ang tatlong salon sa St. Louis. Ambisyoso siyang magtayo ng isang salon chain sa Atlanta upang mas mapalawak ang kanilang kliyente at impluensya. Bagaman nag-aalangan si Kiana na iwan ang St. Louis, pinili niyang suportahan si Ronel at ipagpatuloy ang pagpapakita ng kanilang marangyang pamumuhay sa publiko. Sa social media, ibinahagi niya ang glamorosong bahagi ng kanilang buhay, kasama na ang larawan ng kanyang bagong Maserati Levante na regalo mula sa asawa. Ang bawat post ay may kasamang mensahe ng pasasalamat at paghanga kay Ronel. Sa kabila ng marangyang imahe, madalas din niyang ipakita sa Instagram ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang mga anak. Makalipas ang ilang panahon, hindi na naitago ni Kiana ang katotohanan at inamin sa kanyang mga taga-subaybay na hindi kasing perpekto ng panlabas ang kalagayan ng kanilang pamilya. Lumabas na ang mag-asawa ay nasa bingit ng paghihiwalay. Matapos ang kanilang paglipat sa Atlanta, naiwan si Kiana ng mag-isa sa isang lungsod na hindi niya kabisado, kung saan kinailangan niyang magsimulang muli. Malayo sa mga taong kilala at mga lugar na komportable siya. Sa isang video message na ibinahagi niya sa kanyang mga taga-subaybay, isinalaysay ni Kiana kung gaano kahirap ang naging desisyon na lumipat at makibagay sa panibagong kapaligiran. "Kailangan mong maging handa sa mga pagbabago sa buhay," sabi niya sa isang Facebook livestream. "Maaaring magbago ang lahat sa isang iglap, mabuti man o masama. Kung sa tingin mo'y hindi ka sapat na matatag, may mga bagay na maaaring tuluyang magpabagsak sa'yo." Ipinahayag din niya na ang suporta ng kanyang mga taga-subaybay ang isa sa mga bagay na nagpatatag sa kanya sa mga panahong madalas ay puno ng lungkot at pangamba. Sa kabila ng magarang imahe nila online, walang nakakaalam na malapit nang mabuwag ang kanilang pagsasama. Ang kanyang pag-amin ay nagdulot ng pag-aalala sa kanilang followers, kaya't napilitan si Ronel na magsalita rin ng live upang tugunan ang mga tanong at agam-agam ng publiko. Ibinunyag ni Ronel na 7 buwan na ang nakalipas mula nang sila ay magdesisyong maghiwalay. Ngunit sa halip na ipahayag ito ng emosyonal, tila isa na namang negosyo ang kanyang paglalahad. "Pagod na ako sa kanya," anya. "Magpapatuloy pa rin kami sa pagpapatakbo ng aming negosyo, pero panahon na rin para aminin na kami ay maghihiwalay. Napagkasunduan na namin ito, naisakatuparan na, at hindi kailangang gawing komplikado. Walang magbabago, mananatili ang lahat."
Ikinuwento rin niyang kumuha sila ng isang papel, gumuhit ng linya sa gitna, at doon nila pinagdesisyunan kung paano hahatiin ang kanilang negosyo. Isang malamig, ngunit praktikal na paraan ng paghihiwalay. Ngunit sa mundo ng social media, kung saan kadalasang positibong imahe ang pinangangalagaan, bihira ang pag-amin ng kabiguan. Para sa mga blogger, ang pagsisiwalat ng problema ay tila pagbagsak ng kredibilidad at para sa pamilya Burns, maaaring ito rin ang unti-unting pagbura sa status at tiwalang kanilang itinaguyod sa loob ng maraming taon. Gayunpaman, bilang mga public figures, naging malinaw na ang marangyang buhay ng pamilya Burns ay isang imahe lamang para sa social media. Sa paghahangad ni Ronel ng kasikatan, mabilis niyang naubos ang lahat ng pera na kinita ni Kiana mula sa mga beauty salon. Hindi siya tumigil doon at ang utang ng pamilya Burns sa iba't ibang bangko ay umabot sa higit sa $500,000 sa loob ng ilang taon. Malinaw na ang paglipat nila sa isang hindi pamilyar na lungsod at ang mga problemang pinansyal ay umabot sa rurok bago ang trahedya. Noong mga huling araw bago ang insidente, nag-livestream si Kiana at nakipag-interact sa kanyang mga taga-subaybay. Hiniling niya na magdasal ang kanyang mga taga-subaybay para sa kanyang lakas habang siya ay nahihirapan ng walang suporta mula sa pamilya at mga kaibigan, lalo na sa pag-aalaga ng kanyang mga anak. Sa post, ibinahagi ni Kiana ang tungkol sa mga pagbabago sa buhay at kung paano siya at ang kanyang asawa ay lumipat sa Atlanta upang palawakin ang kanilang negosyo 5 o 6 na buwan na ang nakararaan. Sinabi niya, "Sinasabi ko sa inyo na kung hindi kayo magdadasal at hindi paniniwalaan ang Diyos, maaaring magbago ang lahat at magdala sa iyo ng malupit na mga pagsubok." Tinalakay din niya ang pagkakaroon ng isang suportadong love circle na magbibigay gabay at magsasalita sa mga bagay na mahirap lampasan. Dahil kung iiwan natin sa pagkakataon, magsisimula tayong mag-isip ng hindi maganda at gumawa ng masamang desisyon. Sa pagtatapos ng kanyang pagsasalita, idinagdag ni Kiana na ang anumang pagbabago sa buhay ay hindi palaging madali at ang pag-adjust sa mga bagong kapaligiran at mga tao, lalo na kung wala kang suporta mula sa malalapit na pamilya at mga kaibigan, ay talagang mahirap. Inamin ni Kiana na kasalukuyan niyang inaayos ang kanyang mental health at inalala kung sapat pa ba ang kanyang lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay.
Ngunit nanatiling tahimik siya tungkol sa tunay na dahilan ng kanilang alitan. Hindi niya tuwirang binanggit ang mga paulit-ulit na panlilinlang at maluho ngunit mapagkunwaring pamumuhay ni Ronell. Mga isyong itinatago sa likod ng kanilang masayang imahe sa social media. Gayunpaman, sa parehong gabi, nagpost siya muli ng video kung saan masayang sumasayaw siya sa bahay kasama ang isa sa kanyang mga anak. Ilang oras pagkatapos, nangyari ang hindi inaasahan. Nagkaroon ng mahabang pagtatalo sina Kiana at Ronell. Pagkatapos nito, kinuha ni Kiana ang baril at binaril si Ronell at pagkatapos ay ang kanyang sarili. Una, tinawagan ng mga autoridad ang tahanan ng mga Burns. Nang dumating ang mga pulis, nagtipon na ang mga kapitbahay sa labas at sinabi na nakarinig sila ng mga putok mula sa loob. Sa mga unang yugto ng investigasyon, natukoy na binaril ni Ronell Burns ang kanyang sarili, ngunit hindi nagtagal ay natuklasan ang duguan na katawan ni Kiana sa katabing silid, may baril sa kanyang mga kamay. Naging malinaw na ang desisyon ay nagmula sa isang babae. Ang motibo ay maliwanag, ngunit may ilang nagsabi na napilitan si Kiana na patayin ang kanyang asawa matapos niyang matuklasan na nangangaliwa ito. May iba namang bersyon na nagsasabing lubhang nabaon sa utang ang mag-asawa at nalaman na si Ronell pala ay nagloloko. Ang mga taong naniniwalang may problema ang pamilya ay masusing siniyasat ang kanilang buhay para matuklasan ang katotohanan. Nakalap nila ang ilang nakompromisong impormasyon mula sa dating asawa ni Ronell. Ayon sa kanya, noong panahon ng kanilang diborsyo, nalaman niyang si Ronell ay isang mapagsamantalang nangangaliwa. Sa panahong iyon, si Ronell ay iresponsable sa pera ng kanyang asawa at hindi din nagtatrabaho ng maayos na sa huli ay nagdulot ng pagkasira ng kanyang credit history. Pagkatapos nito, nakilala niya si Kiana. Naging interesado si Ronell sa kanya dahil isa siyang matagumpay na career woman. Si Kiana naman ay naakit sa kumpiyansa at karisma ni Ronell. Tila magandang kombinasyon ang kayamanan ni Kiana at karanasan ni Ronell, ngunit hindi natupad ang mga inaasahan at sa huli ay bumagsak ang lahat ng kanilang negosyo. Tanging ang beauty salon ni Kiana ang nanatiling pinagkukunan ng pera. Mula noon, kahit walang kita si Ronell, patuloy niyang pinapaniwala ang lahat na isa siyang matagumpay na negosyante. Maingat na itinago ng pamilya ang tunay na kalagayan ng kanilang pananalapi sa social media. Patuloy na nagpapakita ng mamahaling mga bagay. Inilihim din nila ang mga problema sa kanilang relasyon sa pamamagitan ng masasayang larawan.
Sa kanyang account, patuloy na nag-post si Ronel tungkol sa kanyang mga negosyo, na sinasabing lahat ng kanyang ginagawa ay nagiging matagumpay at kumikita. Ipinakita ng mag-asawang Burns na sila ay matatapat na Kristiyano at sa bawat post ay naglalagay sila ng mga salita mula sa Biblia at iba pang banal na kasulatan na angkop sa kanilang mensahe. Nag-post din sila ng mga larawan ng kanilang marangyang tirahan, ipinapakita sa publiko ang kanilang kayamanan at pamilya ng detalyado. Gayunpaman, ang lahat ng mga larawan na ipinakita nila sa kanilang tahanan, sa mga party, sa harap ng mga kotse o sa bakasyon ay pawang panlabas lamang. Sa katotohanan, si Ronel ay nagtatrabaho para sa isang American marketing insurance company na nanghuhuthot ng pera mula sa mga pamilyang may mababa at katamtamang kita. Sinubukan pa ng lalaki na isali ang kanyang mga kapamilya at kaibigan sa mapanlinlang na pamamaraang ito upang itaas ang kanyang katayuan. Ngunit hindi sapat ang kinikita ni Ronel mula sa aktibidad na ito sa kumpanya at hindi niya kayang suportahan ang kanyang sarili. Patuloy nilang pinaniniwala ang lahat na ang kanilang bagong negosyo ay matagumpay at sila mismo ay mga matagumpay na negosyante. Napakalakas ng kanilang kayabangan kaya't gumawa pa sila ng sarili nilang TV series na tinawag nilang Meet the Burns. Ang lahat ng kanilang sinasabing kinikita ay agad na ginagastos sa marangyang pamumuhay at sa pagnanais na maramdamang sila ay mga taong hindi naman talaga sila. Ang ganitong uri ng paggastos ay humantong sa kanilang bankruptcy. Kaya noong December 19, 2019, sina Kiana at Ronel Burns ay nagsampa ng opisyal na bankruptcy petition. Kinailangan ng mag-asawa na i-liquidate ang ilan sa kanilang mga ari-arian upang mabayaran ang kanilang mga pinagkakautangan. Habang nangyayari ito sa kanilang buhay, patuloy pa rin sina Ronel at Kiana na nagpapanggap na walang nangyayari. Patuloy silang nagpapakita bilang isang masayang pamilya at matagumpay na mga negosyante. Ngunit sa St. Louis, naging mas mahirap na gawin ito. Kaya't naisip ni Ronel na dapat lumipat ang pamilya sa mas malaking lungsod upang makapanloko pa siya ng mas maraming tao ng walang hadlang. Ito ay naging isa pang hangal at nabigong desisyon sa kanyang parte. Si Kiana ay hindi makasanayan ang buhay sa Atlanta. Alam na niya noon pa man na paulit-ulit siyang niloloko ng kanyang asawa. Napagod na ang babae sa pagiging matiisin at tahimik. Magkasama nilang napagpasyahan na magdiborsyo. Ngunit sa mga papeles na inihain noong October 10, 2021, inilagay ni Ronel ang pangangaliwa ng kanyang asawa bilang dahilan ng diborsyo. Si Kiana ay labis na nasaktan ngunit nauunawaan niya ang mga dahilan ng kanilang sitwasyon, sapagkat ang kanilang pamilya at mga kaibigan ay wala nang alam tungkol sa mga pagsubok na kanilang pinagdadaanan.
Patuloy na itinatago ni Ronell ang katotohanan mula sa publiko upang mapanatili ang kanyang imahe. Noong October 20, 10 araw matapos maghain ng diborsyo si Ronell, lumabas si Kiana sa live TV upang pag-usapan ang mas seryosong aspeto ng kanilang buhay. Ang masiglang ngiti na karaniwan sa kanya ay napalitan ng ekspresyon ng pag-aalala at kalungkutan. Ayon sa ulat ng Sandy Springs Police Department, walang ibang tao sa kanilang bahay nang mangyari ang insidente, ngunit iniwan ng mag-asawa ang walong anak na ngayon ay kailangang lumaking wala ang kanilang mga magulang. Wala ding nai-report na kasaysayan ng karahasan sa tahanan ng pamilya sa Atlanta. Ilang linggo bago ang insidente, humiling si Kiana ng panalangin mula sa kanyang mga kaibigan sa Facebook, isang palatandaan ng kanyang paghingi ng tulong. Hindi pa rin malinaw kung ano talaga ang nagtulak sa kanya upang gawin ang desisyong iyon. Maaaring magtanong ang marami kung ano ang naging dahilan kung bakit ang isang dating malakas at inspirational na babae gaya ni Kiana ay humantong sa ganoong trahedya. Mahirap husgahan ang isang taong dumaranas ng depression o mental health problem, ngunit masakit ding tanggapin na may mga batang naiwan at kailangang harapin ang buhay ng walang magulang. Ang balita ng kanilang kamatayan ay mabilis na kumalat sa social media at umani ng matinding reaksyon mula sa kanilang mga tagasunod at kaibigan. Marami ang nagbahagi ng kanilang lungkot at alaala tungkol sa mag-asawa. Ngunit sa likod ng mga papuri, may mga naglalabas din ng saloobin na kahit ang mga malapit sa kanila ay walang kaalam-alam sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Si Ronell Burns ay isang taong tila kailangang patunayan ang sarili sa pamamagitan ng tagumpay at marangyang pamumuhay. Subalit, kadalasan, ang mga taong labis ang pagpapakitang gilas ay sila ring pinaka-insecure. Sa kanyang paniniwala na ang halaga ng tao ay nakabatay sa panlabas na tagumpay, nayanig niya ang buhay ng hindi lang isang masipag at matagumpay na babae, kundi ng marami pa. Ang ganitong uri ng tao ay kadalasang walang tunay na pagkakakilanlan o dignidad, isang karaniwang manloloko na bumagsak hindi lamang ang sariling buhay, kundi pati ang mga taong naniwala sa kanya. Ngunit ang tanong, saan ba humuhugot ng pagpapahalaga sa sarili ang isang taong katulad ni Ronell? Niloko niya ang mga babae sa pamamagitan ng mga pangakong kaligayahan at tagumpay, ngunit ang mga ito ay para lamang sa kanya. Alam natin na ang mga babae ay umiibig sa mga salitang magaganda at madalas umaasa sa mga pangarap ng walang hanggang pagmamahal. Ngunit, sa gitna ng lahat ng ito, sino nga ba ang magsasabi ng buong katotohanan? Sila ay mga estrangherong gumagawa ng magagandang imahe, ngunit huwag nating kalimutan, ang bawat larawan ay may likod. At kung ano ang makikita sa likod niyon, tanging ikaw ang makakapagpasya.
Hey everyone! I just wanted to take a moment to give a huge shout out to Glenda Comawas, Rosemary Biagtan ng Hong Kong, Ita Seb, Lexi, Ako si Bruha, Hanaron Casumpang, Marciana Salingbay, Loy Valiente, Mel Marcos, Ems TV Barbosa, Dionisia Bayuka, Melody Matias, Bilog Maldita, Gretchen. Maraming salamat po sa inyong lahat na mga sumusuporta pati na rin sa mga silent listener. Mabuhay kayo at patuloy na maging inspirasyon sa iba.